Yung drop side natin. So compared sa van natin kanina, it's a rotary and then hindi po siya all power.
Check it out. Ah, iba yung steering wheel niya. Steering wheel niya parang pang Hilux sa Fortuner mismo, no? Kaysa dun sa kanina, actually, yung hydraulic steering.
Yes.
Pero hydraulic power steering rin kanina eh.
Apo. Ang ano kasi nito, most kasi ng Tamaraw natin, 'di ba, maraming yung mga yung drop side natin. So compared sa van natin kanina, it's a rotary and then hindi po siya all power. This one is meron po siyang ano po.
Keyless saan? Parang remote na.
Yes.
Remote. Right.
So this one is our drop side.
Yeah, the drop side.
Yan.
So, ayan.
Tingnan natin kung yan, open natin.
Yan.
So, check lang natin.
Open na. Yeah, so let's check it out. Ah, iba yung steering wheel niya. Steering wheel niya parang pang Hilux sa Fortuner mismo, no? Kanina, pansin ko, yung steering wheel nun ay parang Vios.
Yes.
Na? Okay. So,
Okay, this one, iba to kasi syempre, this one is for the automatic. So yung features niya, tsaka itsura niya sa loob is iba rin.
okay. Okay.
With touch of ano po, ibang color po sa harapan natin. Unlike po dun sa FX natin, talagang black lang siya. So this one, we have touch po ng ating color.
Ah, pa, okay. Okay.
Kailangan natin, sir, matapos po.
Okay, sige. Ayan muna sila. Ah. So, ayan. Mukhang may kailangan pictorial. Later na? Okay.
Sir, is lucky.
Okay.
So dito po tayo, bulipat po ako sa kapatid.
Okay, sige. Let's go.
Partner po.
Okay.
Test drive mo, pre.
Alright.
Mas pa tumawag sa para pagsundo mo.
Okay. And, okay. Right.
So yan, pinakita ko na kaagad kanina yung antenna.
So, ito kailangan ng preno pagka magsa-start or hindi na.
Try natin.
Ah, sige nga. Ayan.
Okay. So akala mo kasi brake start for the automatic.
Walang preno ah.
So kailangan nakapark po tayo.
Right. So, try natin. Ay, hindi na kailangan. <laughs>
So we can start na. Pero sa iba kailangan, lalo yung mga push start, brake start ka.
Push start. Yan, ayan. Yeah. Push start.
Okay.
So, ano natin?
So for this one, aircon, we have socket here for the ano natin, additional socket, airbags is meron po ito, two airbags.
Okay. Okay, sir, kunin niyo na ng aircon. Okay.
Ito yung wala kanina dun sa ano natin.
Yep.
So this is power.
Yep.
Yan. So soft touch, yung screen po natin is ano rin po, touch screen.
So, okay.
Yan.
Touchscreen.
<laughs>
Okay, so yan to din kapag ka may Bluetooth kayo, yan, pwede nyong isalpak dyan.
O syempre ito is drop side, so two seating capacity lang po siya.
Yep.
Okay.
Ah, okay. So,
So in terms of seats natin, hindi po nagkakalayo sa van po natin.
Okay, so sir, bigay ko ulit sa'yo.
Yun.
Ang ano, yan.
So yan po. Welcome back po ulit. <laughs> Dito na naman tayo for another serye.
<laughs> Okay. So, seatbelts. Buti si sir nakapag-seatbelt na.
Seatbelt. So yan po yung primary ano po natin, safety po natin. Okay.
Lagyan natin dyan. Yan.
So ayan na po yung airbag. Meron po siyang dual, all power.
So,
Meron po siyang touch ng ibang color po dito sa ano po natin, sa harapan po natin.
okay.
So para at least magbigay po ng kakaibang design rin po dito. And then syempre yung atmosphere and feel dito sa loob. Yan.
Right. So, Pansin ko lang baka, alam ko meron tong reverse camera ba?
Okay, try po natin.
Standard? Kasi pansin ko,
Check surrounding for safety.
mukhang ano, hindi pa nakalagay siguro.
Mukhang hindi siya nakaano.
Pwede niya na magpa-request siguro yan. Okay. Off we go. And automatic naman na. Okay. Siyempre, mas yeah, piece of a cake na to kasi siyempre automatic naman na to. Uy, lakas na.
Okay, same engine.
<laughs> Yep, 2GD FTV na.
Yes, 2,393 displacement. Ang max output po niya is 150 rin po.
Aha.
3,400 RPM. Ang torque niya ito, 400 at 1,600 to 2,000 RPM. Okay.
Okay.
Kung yung manual natin is 5 manual transmission po yung speed niya, this one is 6.
6.
Okay. Kung sa kabila po, sa ano natin is 14, this one is 16 alloy wheel na po siya.
Okay.
Sa kabila po is halogen, this one is LED na siya.
LED. Kasi may DRLs to na sa harap. Ayan ah, DRLs.
Yan.
There you go.
So, ito yung ano natin.
Nice.
So, ito, touch with orange, nabanggit ko na kanina. 7 inches po yung display audio with Apple CarPlay and Android Auto.
Okay. Okay.
Okay. So, yung upuan po dito is na-adjust po.
Okay.
Unlike po for the ano natin, FX natin kanina, naka-fix siya.
Ah, talaga?
Oo.
So, kanina, ay, itong incline.
Ito, adjust. Upuan. Oh, yan.
Incline. Ah, okay.
Oh.
So, yung incline. Hindi pa rin yung adjusting na forwards and backwards na adjust siya dun sana.
Wala. Oh.
Yan.
So, yan.
Sana ako, akala ko may clutch akong tatapakin. <laughs>
<laughs> So, yan po yung ano natin.
Yeah, so.
So, syempre, this one is also designed for commercial and then loading po sa likod po natin.
Yeah. Yeah.
Pwede po siyang lagyan ng mga, yan, mga tubig, graba, suka, bubong, yan, mga kung ano-ano po, kahoy, yan.
Yep. Suka, yan. Suka, manikin, tapos toys, and ganun.
Yan. So, marami po ang pwedeng ano natin.
Oh, shoot.
So, in terms sa harapan natin, di po nagkakalayo except for the touch of orange.
Yeah. Yep. Yeah.
Yan, may touch po siya ng orange.
Para malaman mo top of the line, diba?
Tapos, dito, yan, yan. Tapos, all power. Pero in terms of design po niya is same rin lang po. Open po yung glove box po natin. Tapos, with airbags po siya.
Ah, to, yun.
Touchscreen.
<laughs> Okay, kaya sabi ko, so, para lang makabili ka ng ano, para lang makasama ang SRS airbags, bili mo yung top of the line na naman.
Yan.
Baka naman kasi, itong Toyota Tamaraw na to, kaya nila nag-release sila ng automatic. Baka mamaya, yung mismong hands-on na nagda-drive, yung business owners, yun, sila mismo yung magda-drive na to.
Tama po.
So, tapos pansin ko, mas malambot ang ano nito kaysa dun sa kanina actually, yung hydraulic steering.
Opo. Yes.
Pero hydraulic power steering rin kanina eh.
Opo. Ang ano kasi nito, most kasi ng Tamaraw natin, 'di ba, maraming yung mga nagpapa-design ng sarili nilang ano, design sa likod. Yan, kung halimbawa for camping, o kaya lalagyan nila ng parang van din.
Yeah.
So, Ano siya, kumbaga open siya na maano po, maiano natin yung likod natin kung ano po yung specific design or specific purpose po na gusto po natin.
Yeah. Yep. Okay.
So, i-ano ko lang yung price natin for this one.
Yes, please, please.
Okay, this is a 2.4 GL drop side diesel automatic. Ang price po niya is 1,075,000. So may mga promos din tayo. So, yan.
Double check ko lang, sir. Okay, good.
Yan, naka-video.
<laughs> Naka-record, naka-record. Naka-record, naka-record, naka-record.
<laughs> Naka-record tayo.
Okay.
So, ayan po yung ano natin, price point po natin.
<laughs>
So, lahat naman po yan sa dealer natin is available. So, kung meron pa kayong mga gusto na makita na actual unit, pwede po kayong mag-drop po sa any Toyota authorized dealer.
Yep. Tapos ito nga pala si Sir Richard once again kasi siya yung nag-assist sa aking ahente.
Yan.
Binigyan na sa akin yung calling card ko. Tapos, sir, okay lang ba mamaya bigay ka ulit ng isa pang calling card?
Yes po.
I'll pass it for a friend na lang. Okay?
Yes po, sige po. Thank you so much.
So, ayun. So, yes.
So, isa po tayo sa mga marketing professional ng Toyota. So, marami po kami ha. Okay, so kung saan po kayo magtitiwala na marketing professional, feel free po.
Okay.
So, basta Toyota.
Yep.
<laughs>
Toyota na rin. Okay. Ako naman mag-review. So, gawin natin is, syempre, katulad ng sinabi ko rin kanina dun sa may UV na Tamaraw, yun yung term nila actually, ay yung mga blind spots natin.
Sige po.
Okay na okay naman to. Perhaps ito sana, ay hindi ko alam kung supposedly protected dapat talaga to. Kaya ganito ka iksi yung bintana or ganyan rin kakite. Pero most likely, ano yun, visible naman siya kasi tatanggal mo lang itong papel na to eh. Yan.
So, yan. Andito tayo ulit.
Yan.
So, this is our ano po. Yan, the event.
Yung mga, saan na ba ako? Blind spots is okay. Okay naman. Yung dashboard, ayos naman yung dashboard. Katulad na sinabi ko doon sa previous one, FJ Cruiser Light nga naman siya. Tapos, yan. Yung steering wheel natin, ayan, napansin ko lang din is Fortuner based, Hilux based. So, yan.
Yan.
So, i-notices natin. Ay, sala.
Siyempre, kahit na sobrang init, sobrang init, walang tint, ang sarap ng aircon.
Thank you po. Thank you. Yes. Yes, kasi bago yung unit.
<laughs> Yon.
Okay.
<laughs> Naramdaman ko siya.
<laughs> Okay. Right.
<laughs> So, yan.
So, kakanan na tayo ulit dito.
Apa.
So, here we go. Our automatic. Okay.
Yun.
So, ang wala tong karaniwan na diesel ng Toyota, yung eco mode tsaka yung power mode, no? Wala na.
Wala po siya.
So, yung paa ko yung eco tsaka power mode.
Yes po.
<laughs> Okay.
So, nasa paa nyo na po yung power.
Yes. At nasa paa ko rin yung eco, syempre.
<laughs> Ayun.
So, yan. Lock natin for safety. And
Okay. So, yan. So, mararamdaman pa rin while inaapakan niyo po yung accelerator. So, ramdam pa rin na dumidikit ang likod mo. <laughs>
yung best thing nito talaga is yung ano, yung tawag dito, yung pag nilagay mo siya sa S, na kwarta na siya agad eh. Alam ko ganun yung natural ng ano eh, ng Toyota eh. Tinuro sa akin ng mekaniko kong tropa na ano, na lahat talaga mahilig sa Toyota. So ayan, quinta, pwede mo i-ano, tersera, segunda, ayan.
Yan.
Shifter mode yan. Tapos yung tersera, paabante. So, at saka iba nito sa ano, sa yung Toyota Tamaraw na UV, wala siyang center, tama ba?
Armrest.
Wala siya, no? Kasi 3-seater yun, di ba? 3-seater basically.
Yes po.
Okay. So, sacrifice mo isang upuan para meron ka namang ano, comfortability.
Yes po.
Yan.
At the same time, syempre, mas malaki yung ano natin dito. Cup holder natin.
Ah, nga, no?
Di ba?
Yeah.
So, yan. Tapos yun.
Kanina nga, parang malapad yung storage dito. Tapos yung cup holders ay parang sinalpak lang dito <laughs> sa gilid.
Parang maliit lang. Oo, tapos yun, yung sinabi niya, yung armrest natin.
Yes. Yeah.
So, we have additional space.
Yep.
Yan. Tapos, syempre, plus minus.
Yep.
You can do it sa ano natin, transmission natin.
Yep.
So, yan.
So, let's go to the left.
So, in terms of, ano, syempre, alam niyo na, this is for loading din. At the same time, kung meron kayong gustong ipabago dito sa unit natin, customize, yan. Marami nagpapa-customize ng unit natin. So, open naman po siya.
Space pa tayo. Okay. Lagay mo sa park para pagsabihan manual driver ako. <laughs> Okay, tapos yung syempre yung power windows natin.
<laughs>
Pero pagka pa-up na siya, ano siya, kanyang pindutan na lang. Automatic down na siya. And hopefully, syempre, power windows na rin yung nasa passenger seat.
Yes po.
Okay, tapos yung, alam ko itong voice command, gumagana lang ito kapag connect na yung cellphone mo na.
Yes po. Tama po. So, Android, CarPlay, and Apple CarPlay po siya.
Yan. Tapos yung mga 12 volt outlets natin dito, kapag sabihin natin may mga chargers ka, USB, gano'n.
Yes.
Ayan. Okay, yung power, syempre, malakas siya. Alam kong ano, iba sa inyo maniniwala. Based opinions, tsaka iba sa inyo hindi. So kapag ka, ano, hindi naniniwala, maghiram kayo ng Toyota Tamaraw or bumili kayo, test drive, yun yung tatlo lang naman ang solusyon dyan eh.
Yes. Test drive.
Para, syempre, mabigyan naman ng justice yung sinasabi namin. So, yun, para maging fair lang din. Kayo, ano ba ang gusto niyo, ano, tawag dito? Service vehicle o pang negosyong sasakyan? Comment down below nga kayo. Pero yan, magte-test drive na lang din tayo. Continue lang natin. Siyempre, wala naman tayong sana magkaroon ng yung susunod na Tamaraw na ano tawag dito, mga facelift, baka magkaroon na tayo ng steering wheel controls para lang makontrol na lang to.
Yes po.
Yan. Tapos yung different zones dito sa air conditioning na wala na siya. Malay mo naman, magkaroon ng climate control. Yan. Abang-abang na lang din. Tapos may mga abang rin na pindutan dito.
Yes, for upgrades.
Yes. Sabihin natin, ito nga pala mga blank buttons nga natin dito. Pwede to for additional accessories.
Yun.
So,
So, ang isa pa na ano natin, highlight po for the Tamaraw natin, gawang Pinoy yan.
yep.
Dito yan ginawa sa Pilipinas. Kaya let's support yung ano natin, kasi this is a Philippine made.
Yep.
Yan.
Ano, hatak Pinoy rin.
Yan, oh, nararamdaman nyo ba yung hatak?
<laughs>
So, yan, binibirit na po ni
Yep.
Sir yung ano po natin para maramdaman yung power,
So, yeah. Titesting lang namin yung lakas.
yung lakas.
Ganun lang. Ganun lang siya.
Yeah.
So, yan. Parang naka-clear tint to ah. Okay din ah. Ayun no?
<laughs>
Parang, so, dito pa rin yung turn na.
Yes po, yes.
Hindi ko na para safe na lang din.
Tama po.
So, yan. So, yan naman. Yung turning radius naman ito, okay naman. Hindi naman siya bitin for me. Sige, so, sasagad mo lang to. Ayan. Ayan siya. Tapos lagay mo siya sa yep.
So for additional safety, meron rin po siyang ABS, anti-lock braking system.
Yan, ABS.
Meron rin po siyang electronic brake distribution. Yan, so kagandahan for additional features po sa ano natin, safety po natin.
Tapos yung mga, yep. Tapos suspension natin, since wala kaming gamit, hindi ko siya masabing matagtag o hindi ko rin siya masabing napaka-smooth, na kasing smooth ng trampoline. So, yun. Paglagyan nyo na lang ng gamit, ayun, alam mo sa mga magiging smooth to. Yan. Tapos yung ilang inch yung ano natin, nakamags na to, di ba?
Yes po, naka ano na po siya.
Yan.
Ang ano po natin is 16 alloy wheel.
Ah, nice. Isipin nyo, nakatamaraw niya, nakamags na agad.
Ayan. 16 alloy rin tayo.
Yes. At saka napapansin rin natin yung mga iba't ibang sample ng mga Toyota Tamaraw na drop side, na top of the line, na naka-set up. Iba naka TE37, naka mud terrain, naka Dean Cross, iba naka American Racing, bahala na kayo dyan.
Yes.
Iba naka ano pa, naka tawag dito, naka-tune, naka-remap. <laughs> Nalaro-laro na yung Tamaraw kasi ala, malay mo naman na baka umangat pa yung ano nito, yung value nito sa paggagawa ng ganon. Yan.
Yes po. Maganda po kasi siyang bihisan din. So makikita nyo yung design niya is perfectly for talagang customized.
Yes. Sa rin yan.
Pwede siyang customization po.
Yeah.
Depende po sa gusto nyo na design or preferred na design.
Yeah. Mm-hmm. Yeah, tama naman.
So yan ang kagandahan kay Tamaraw.
Yes. And old school pa rin. Siyempre, as usual, mechanical Handbrake.
Handbrake.
Yes. Workhorse nga ito eh. So, si Toyota nga naman, napapansin ko ang layunin ni Toyota, as long as naman na hindi naman siya nasisira, huwag mong papalitan. So, okay?
Yes.
So, durability talaga yun si Toyota.
Oh, in terms of durability, quality, syempre reliability, resale value, oh.
Tapos, yung resale value, isa pa yun. Yun. Yung mga,
Tapos yung parts availability, ayan.
yan, kalat-kalat yan. Kasi shared naman to, Hilux, Fortuner.
Kalat-kalat yan.
Ito.
Yes.
Yan.
Tested by time, kaya marami tayo kahit ngayon, makikita pa kayo na lumang, lumang, lumang FX na Tamaraw.
Yes. Yes.
Yan, nandiyan pa rin. Makikita nyo pa rin yan paminsan-minsan.
Yep.
Umaandar pa rin, even na <laughs>
Mga 1.8 na gasolina, yan, naalala ko yan, mga kwento sa atin ng mga tito-tita natin, ng airpods natin, yan.
dyan pa rin.
Yan. So, okay. Okay naman.
So, yan.
Yun yung ano, nasabi ko na yung pros and nasabi ko na rin yung mga kailangan lang lagyan na ano, pwedeng improvement para sa Toyota Tamaraw Hilux. Unang-una sa lahat, gusto ko lang kasama na magpasalamat rin sa Autofocus Test Drive Event. Kay Sir Richard, once again, magpasalamat rin.
Thank you.
Ito phone number niya and sa Toyota Global City. Yan, sige, for sure pupunta talaga ako doon. Yan.
Yun.
Yan, so, okay, we are good now.
So, balik na kami for isang ikot.
Yep. Isa pang ikot perhaps.
And then, doon na tayo sa mga giveaway na makukuha ni Sir.
Yan, yes. Sana matest drive. Test drive.
<laughs>
<laughs> Bagong labas yan eh, no?
Apa.
Parang facelift, no? Okay. Toyota GR Yaris. May silipin ko na lang din.
So, sino-showcase din po natin yan.
Yep.
Kasi, in terms of supply, yan.
Yep. Grabe, oh, kasi sold out na.
<laughs> Bibihira, di ba? Tignan mo yung last save niya.
Ay, i-park ko muna to. Kakaputol lang. Parang gano'n niya.
Oh, parang ngayon.
Ah, parang gano'n na.
No, pagka ano natin.
Pero nung sa labas na video.
Oh, video lahat yun.
Ah, video lang. Okay.
Ano ba yun na pinapanood ko? Parang ngayon lang. Nag-stop siya.
Keep. Okay.
Check mo nga, baka sayang <laughs> yung pa rin.
Ay, yung susi. Ayan, lagyan natin aircon. Tapos key.
Yan. So, yung susi po natin.
Yun. Ayan, nakapakita na natin yan actually kanina, pero yan.
Yan, kanina. Yan.
So, hazards. So, punta na tayo sa tumataginting giveaways. <laughs> Sige. Ano ko muna? Ayan ah. Woo. Let's go. Ah.
Sir?
Ah.
So ito nga pala yung event nila. Ayan o. Innova, Zenix, and Corolla, Corolla Cross.
Sir, pick up lang po tayo.
Sure. Ano, tata.
Tumbler! Tumbler!
Tumbler!
Tumbler!
Tumbler! Tumbler! Tumbler! Tumbler! Hey! Walang tara, pare! <laughs> At ayun, kakatapos lang namin ng vlog nitong Toyota Dropside at yung Toyota UV. Yan yung ano namin. This is the first time ever na ang Toyota ay nag-release ng manual na vehicle for this event. Yan, that's very, very nice. Ito nga pala yung booth nila. Yan. Tapos din noon, napakagandang GR Yaris na this is the newly released. Ay makikita mo yung taillight nito ay buong buo doon sa likod. Yan. Nakakahiya lang ano, na ipasukin pero yun. One day, malay mo naman makakapag road test ako. There you go.